Tingnan natin ang video ng batang mangangating ito. Sanay na yun sa gubat eh. Batang bata pa eh. Alam na ang mga paghunting sa gubat. Yan o. Hindi masyado masukal ang kanyang mga dinadaanan. Malayo sa bahay ang kanyang silo. <clears throat> Ikaw. Kalayo ng nilakad eh. Yan. Parang nasa loob na ng gubat ito. <clears throat> Ang haba, Tutoy, ng video mo ah.
Naka 3 minutes ka na eh. Hindi ka pa nakarating sa iyong ano, silaw. Ala. Ayan o, ayan o. Nakapapay oh. Dandan si Totoy eh oh.
Inahin. Nice one, inahin. Inahin, dumalaga. Yan po, dumalaga po. Nice one, dumalaga. Yan po. Yan, pagaspasan pa oh.
Ayun. Kitang-kita na ang kanyang huli.
Saan po nahuli? Daliri na naman po, daliri.
Ikaw. Inahin. Kagaling mo, Totoy. Ayun. Oh. Pakita sa kamera. Aba. Siya. Nagkakalas siguro ng tali yan.
Daliri po nahuli.
Ayan.
Dini po. Diyan po nahuli sa daliri.
Ayun. Kagandang inahin ah.
Ng kalikasan. Thank you po.
Purong-purong inahin.
Pinahuli niyo. Pinahuli niyo po ulit ako.
Sa daliri lang yata nahuli.
Huli na naman po.
Kaganda ng inahin na yun ah.
Ganda po. Yan po, pinagulihan niya. Oh. Yan. Tayo po ikakasa muna po natin to guys. Ito po, yan. Po.
Ayun oh. Ayan. Kasing pogi mo eh oh. Ayan yung batang mangati ho. Ayan. Siguro yan ay edad niya na ay nasa 12 pa lang siguro o 13.
May bag din naman eh. <laughs> Yan ang maganda. Huwag mo kalimutan magdala lagi ng sukbit. Ayan o. Hindi na mabaling makalimutan mo yung baon sa gubat. Huwag lang yung pangsukbit sa gilid, yung itak. Kasi yan ang ating sandata sa gubat eh. Mahirap. Pag walang dalang itak sa gubat, marami kang makakasalubong ng mga hayop. Ikaw. Nagkakasa pa yata si Totoy. Kinakasa ang kanyang silo.
Huli na po. Huli na, dumalaga.
Hayaan mo pagka ano
Ito po, ang dumalaga.
oh. Ayos din naman yun. <laughs> Nilagay na sa kanyang busikot.
Tingnan pa ako din.
Ayun. Pagka magandang panahon sa tag-init at papasyal kami dyan mga tropa dyan. Maganda ito sa kanila mga katropa at may puno't mangga.
Ano po, huli tayo dito.
Magandang pwesto doon.
Ang huli.
Pwede magdala ng ano doon, 4 habang naghihintay at natagay.
Tingnan po natin.
Ayan.
So yan, nahuli natin, dumalaga. Kakasalang po ako dito. Ayan po, nahuli yan. O, yan. Silong yan.